Lagay ng support sa riser namin. DI. Ayan, ang taas, oh. Sa limak. Lagay sa limak.
<laughs> Abutan nila ako.
Lagyan ng bracket.
Aha! Diyan ka pala. Tara. <laughs>
Saktong-sakto.
Oo, hirap na hirap kasi ano namin buwan kasi yung mga tangke, sa bigat naman ito. Hindi kasi pare-pareho yung bigat ng mga tangke, oxygen, hindi rin parehas. Yung blue na may tenga, baka makita nila, ito yung ano namin ah.
Ah.
<laughs>
Ang dami ang galbar sa baba.
Ay, sa ano to?
Oo.
Sa dustbin ko?
Oh. Oo nga.
Ayaw mo na yan, palitan na nila.
Kaya sabihin nila, ito yung ano namin ah.
<laughs>
<laughs>
Dami ang galbar sa baba. Dami na ganyan iniwan doon sa taas, oh. Meron pa doon sa taas iniwan, eh.
Siguro ba talaga ito sa labas? Yung window-window? Cutting lang?
Ha?
Yan, ganyan ba talaga ang stopper lang? Ano? Window lang?
Oo.
Hindi ba yung nakaboard? Parang ano?
Pag sa amin, sa ako mag-riser, nakabolt yan, nakabolt sa ilalim.
Sa loob ng duct na.
Pinakailalim, oh. Umpisa, umpisa niya. Tapos, patong-patong, hindi yung...
Ah, hindi, yung, pero ano yun, pinaka-umpisa, pero yan na, i-welding na lang sa gilid talaga.
Oo.
Hindi, ano ba yung pag mga window? Hindi ba magka-crack yung...
Yeah. Sa pinaka-umpisa, bolt yun, nakabolt. Apat. Kabilaan, dalawa-dalawa. Tapos, patong-patong, di yung ganito, hulog. Sabay-sabay. Buhat palapag, patong. Kaya isang tali ang kailangan nun. Tapos, pagdating ganito, yan, bracket, bago magdugtong.
Oh, align lagi.
Kating lang ang pinagkuhan eh, pinanghinang minsan eh.
Align talaga. Cutting?
Oo, oh, yung lisawin.
Pinanghinang? Pero hindi butas-butas yun.
Alam mo na. <laughs>
Patulak ko to dyan. Konti.
Ha?
Ah, tulak ko to konti ng diba?
Ano ba?
Oh, hindi ko pa.
Ito yung support sa riser ng BI. Ano, wini-welding ang support.
Wala ko building ako.
Yun ang power.
Ako lang welding. Nagawa ng power eh.
Ano na yung connector?
Ha?
Gagawan. Sino na yun ng spark? Lalagyan pa pala daw nila yan ng duct.
Oh, lagay pa nga ito isa eh.
Ha?
Isa pa yun dito ng duct eh. GI.
Oo, oh, hindi ay. Sila ata ano mag ano lalagay?
Wala dito.
Duwan. Duwan. Sukat-sukat na yun. Ano, magbabago sila ng bracket din. Ano, yung sukat ng ano niya, 200. 200 by
9x4.
Ha? 9 by 4?
9x4.
Kasya pa ba 4 dyan?
Oh, ganon?
Hmm?
Putulin mo yan kung ano yan. Yung dalawa pa.
Ay, ganun.
Putulin pa yan.
Sana nilalagyan pag naka, ano na.
Oo. Didiretso yan dito oh.